Lumuwas si Vergel para makapag-enroll.
Mainam na tong tech-voc na kurso, 2 taon lang, ayos na. Sana makapagtrabaho agad pagkatapos.
Fasad ng Samson Technical School. Papasok si Vergel, maraming estudyante.
Tiyaga lang at makakaraos din sa OJT. Pare, paabot naman ng katala.
Kapag walang pasok at di abala sa schoolworks, iba ang pinagkakaabalahan nito. Sideline para kumita at pandagdag gastos. Construction worker. Konduktor ng bus. Pagmekaniko. Mabilis na lagas ang dahon ng mga taon hanggang sa magdesisyon ito na maging overseas Filipino worker.
Inay, ako po ay makikipagsapalaran sa Saudi Arabia. 2 years contract po.
Nagpaalam ka na ba sa ama mo, anak?
Opo, at okay na po lahat ng papeles ko, pati passport.
Vergel, good luck! Ingat ka doon, ah!
Pag may panahon ka, sumulat ka naman ha.
Kayo na muna ang bahala kay inay at ama. Hayaan nyo, pagbalik ko, meron kayong pasalubong. <laughs>
Ang pamamaalam ay may hatid na pangamba.
Mag-ingat ka, anak. Hangad ko ang iyong tagumpay. Pagpalain ka ng Diyos sa iyong paglalakbay.